Eto na! Ang One for All, All for One, Sugod Bahay sa Barangay. Hatid sa inyo ng Coca-Cola at Knorr Cubes.
Nakikisaya sa Barangay 1177 Zone 15 sa Caloocan ng Sugod Bahay Gang, Jose Wally Sokpadudel!
Kangkalo! Kangkalo, pasok!
Kangkalo!
Broadway!
Hey! Hey!
Uy!
Put lang ng ulan, tapos ngayon medyo tumigil na. Nakisama na.
Ba't dito sa amin na tirik ang araw?
Bakit ganon, bossing?
Ewan ko sa inyo.
Ah, blessing yan, blessing yan.
Parang kayo sinusundan ng ulan eh.
Oh, bossing, kasi blessing yan doon sa mga mabubunot mo.
Correct.
Tama.
Parang pahapon na, no?
Yan.
Parang pahapon.
Oh, kasi madilim pa po.
Oo nga.
Umulan kasi tapos may naiwan na dilim.
Kulimlim, kulimlim.
Kulimlim at may nagbabadya pang pangalawang ulan.
Parang mukha mo lang.
Oo,
Makulimlim.
magulo ang buha.
Makulimlim.
Magulo.
Magulo, bossing.
Oh, ready na kayo, ha?
Ready na kami, bossing.
Anong street kayo ngayon?
Nandito kami sa Mahangin Street,
Mahangin.
Okay, okay.
Navarro.
Navarro.
Ay, dalawa, dalawa.
Navarro.
Navarro, rey Navarinding, pilit ko rin
Mararating, wag lamang masabi mo, ikaw pa rin ginigili.
masabi mo.
Ay, ay, ay.
Sinisinta kita, di ka kumikibo.
Ka
Kumikibo,
Sige po, akala
kumikibo, akala
akala mo
mo
mo yata.
yata ako'y nagbibiro.
yata ako'y nagbibiro.
Sa kinto ng langit, dulo ng kandulo, hindi kita mahal. Puputok ang ulo. Santa Clara, Pinong-Pino, kami po ay bigyan nyo
Yan nyo ng
Get, get out!
ng
asawang 13.
13. Sa gulpe walang reklamo. Ang sabi kita, di ka kumikibo, akala mo yata ako'y nagbibiro.
Sinisinta kita, di ka pumipikit.
Sandali lang, sandali lang. Nagkakantahan pa kami, ha? Sandali lang.
Hello? Walang signal. Hello? May... Opo. Hello?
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 Pwede mo makasap si Rosana?
Ako po si Rosana.
Hindi nga. Kailan pa?
Po?
Kailan pa?
Rosana Repuerto po.
Si Rosana
Oh, hindi. Totoo? Pinong-pino.
Sino po sila?
Pilit ko ay bigyan niyo ng asawa 13. Ang Ay walang reno.
Gulpe preno. Ang sabi na kita, di ka pumikit.
Di ka kumikibo.
Ako'y nabibigay.
Ba't ayaw niyo tuloy?
Opo. Huwag mo may bago ba?
Sandali lang, gulo mo eh. Na.
Ilang birthday, ah?
Wag mong basagin ang trip namin. Sandali ah.
Ang sabi ng iba, masarap ang hopya.
Rosana!
Ma, Aisen!
Rosana! <laughs>
Nandito po ako, inabangan kita.
Ang address mo ba eh?
Okay.
Nakuha ba yung address?
Masigasig.
Ayan. Sino
Maligaya.
Kami po ay bigyan
ay bigyan nyo
Bigyan niyo.
ng
asawa tatlo sa
13. Sa gulpe walang reklamo.
reklamo.
Ang sabi
Sinisita kita, di ka pumipikit.
Mekebo.
akala mo yata ako'y nagbibiro.
Yata. Kebe.
Pag di ko alam ulo ng kaldero, hindi kita mahal.
Ah! Lahat ng gusto magkaanak, sumayaw na!
Puputok ang puso.
Hena!
Yeah, boy.
Ang Clara, Tino, Tino.
Ano? Asan ba kayo?
Andito na, paliko na kami ng masigasig.
Oo, masigasig, masigasig.
Ang sabi ng iba, masarap ang hopya. Ang sabi ko naman, conforme sa hopya.
Masabi ko naman konforme sa hopya.
May hopya, hopya, at may tunay
May hopya, hopya, at may tunay na
Tunay na
na hopya.
hopya.
hopya. Ang gusto kong hopya, may pula sa gitna.
Gusto kong hopya. Na! Santa Clara.
Siopaw yun ah.
Siopaw ba yan?
Siopaw yun.
May pula sa gitna eh.
Asado yun eh.
Hindi. May pula talaga yung hopya.
Meron din ba hopya may pula sa gitna?
Bola-bola yun eh.
Tatak, oh. Jose, Jose.
Po.
Pag may pula yung hopya sa gitna, ano yun?
Munggo.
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 Red munggo.
Rosana?
Pulang munggo.
Ma, Aisen!
Nandiyan ka pa?
Nandito po ako sa loob ng bahay.
Oo, sige. Di bale, parating na si Jose at si Wally.
Opo.
Ang sabi ng iba, masarap ang saging. Ang sabi ko naman, conforme sa saging. May saging-saging at may tunay na saging. Ang gusto kong saging. Latunda.
Ayoko. Ang gusto ko'y lakatan.
Gusto ko ay saba.
Saba. Wala naman.
Ayan.
Ayan na, bumababa na si Jose at si Wally.
Ayan o.
Ang sabi ng iba, masarap ang talong. Ang sabi
ko naman, conforme sa talong.
May talong-talong at may Ang gusto kong talong ay rellenong
Tunay na talong.
Talong. Ang sabi ng iba, masarap ang plapla. Ang sabi ko, conforme sa plapla, may papla-plaplahan, may tunay ng plapla.
Meron
Gusto kong plapla. Pumapalakpak.
Asan na?
May aso. Asan ba?
May aso dito kalbo.
Pakawalan na po ninyo ng lapitan itong kalbo. Kagatin mo ang paa nito.
Ang gusto ko. <laughs>
Nagbuisit.
Halika, halika.
Para nabuisit yung aso sa kanta mo, ah. Ayun na ba si Rosana?
Rosana!
Ayan si Rosana.
Takot yung aso, oh. Rosana!
Baba mo na, Rosana.
Mula pa pala ng 2008 yung huling check-up ni James.
Ang sabi ng iba, masarap ang alimasag.
Sabi ko naman, komplone sa alimasag na naman talaga. May alimasag, alimasag naman talaga. May tunay na alimasag. Ang gusto kong alimasagan. Po.
Kasi, hindi pa natin nakakantahan para kay Pia.
Po. Opo.
Yung aso, yung aso.
Yung aso.
Ang sabi ng iba,
Pinang masarap ang aso. Ang gusto ko naman. Depende sa aso. May aso, asuhan. May tunay na aso. Ang gusto kong aso ay aso ni Pia. I got a Christian feeling. Happy Market. I got it. Happy Market.
Tuloy mo na, tuloy mo na.
Kuya, eto po, nagkakasiya lang pa dahil ayan po, gusto ko po maging masaya tong anak nyo.
Kay ano sa lahat po ng staff ng Eat Bulaga, salamat po.
Eh, Santa Clara. Oo.
Santa Clara. Kay Santa
May hihingin po si Wally sa inyo.
Yan, yan, yan.
Meron po ba kayong tatlong? May ibang tatlong plato. Nagugutom kami ni Utoy, di ba?
Tatlong plato hindi
Pinong pinino.
kami po ay bigyan nyo ng platong
Ay, eto na ang tatlong plato.
tatlong
Plato.
plato.
Eto na yung tatlong plato.
Anong gagawin sa plato?
Ano gagawin sa plato?
Ay, siyempre. <laughs> Dahil may tatlong plato, may sorpresa!
May sorpresa pa ang kalbo. Papasok ito, mga loko. May dala-dala regalo.
Oh, si Tungkap, oh.
Bibigay sa mag-asawang ito.
Ayan, gas stove! Tsaka, dalawang sakong bigas!
Ang sabi ng iba, masarap ang
Ayan.
Sarap ang bigay.
tungkap. Ang sabi ko naman.
Tungkap. Aling Rosana, ito po yung dalawang sakong bigas at regalo po namin gas stove po sa inyo. Yung dalawang sakong bigas po, makakatulong na po yan sa pang-araw-araw nating kailangan po.
Thank you po, bossing, ha. Salamat po si kay Wally saka si Si Jose po,
Jose, Jose, Jose.
Jose po, Jose. Vic Sotto po pangalan ko, Vic Sotto.
Kilala naman kita eh. Sikaw si Jose, nanonood kami ng <laughs> Sige.
Nanonood po kayo. Sana po magpatuloy na yan yung pagpapagaling ng bata, ha?
Oo, para...
Salamat po.
Okay, pagpapagamot, ha?
Pagpagamot po, importante, unahin po natin yung pagpapagamot po.
Opo.
Oo, tsaka na si Mister.
Si Mister, pabayaan nyo munang maglayas yan.
Tama, tama. Kailangan ipagamot itong si James para hindi na bumalik sa number 1 ulit yung ginagawang treatment.
Oo, back to zero kasi agad yan eh.
Meron pa pala eh.
5,000.
5,000?
Oo, eh, bigay na yan.
Bago mo ibigay ang 5,000, kailangan todo na natin yung pananghalian natin.
Todo mo na yan.
Tama.
Kainan tayo. Pasok, pasok, bumabaw. Tanghalian,
Bom, bom, pow.
Ayan na mga bum-bum.
Ano ba pagkain natin ngayon, Chairman? Ano ba to? Aha. Ano? Wow! Bicol Express, oh!
Yeah.
Oy, pumasok na ba?
Bicol Express.
Laing, tsaka pork chop.
Pork chop.
Se, pumasok na?
Po, pumasok na po.
Ang sabi ng iba, masarap ang pasok. Sabi ko na,
Conforme sa pasok, sok pasokan.
tunay na pasok. Ang gusto kong pasok ay pasok ng mga boys. Ayan, ayos yan. Dala yung mga pagkain.
Halika rito, ito yung...
Uy.
Meron tayong laing, may kanin, may pork chop.
Okay, congratulations po.
Okay.
Kain na po kayo.
Oh, sa labas naman tayo. Labas.
Sa labas tayo. Uy!
Ang sabi ng iba, masarap ang labas. Ang sabi ko naman,
Conforme sa labas, Basan.
may labas, labas. Tunay na labas.
Ang gusto kong labas.
Ay labas sa munti.
Dali.
At sa mga kaibigan, ito po ang bago niyong kahihiligan ngayon. Ito ang tinatawag naming, ano title to, Jimmy? One for All, All for One, Musical.
For One.
<laughs> Okay. Beginning today. Okay, huwag niyo kakalimutan. Ito, wag magdala kayo ng kahit anong barya at ng